Ginawaran ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang D T I Nueva Ecija bilang isa sa mga aktibong katuwang nila sa pagtataguyod ng mga programa at serbisyo nito. Ang parangal ay kumilala sa pagsisikap ng D T I Nueva Ecija na isulong ang digitalization ng pampublikong merkado, itaas ang kamalayan ng financial literacy sa iba't ibang sektor ng komunidad at epektibong ipatupad ang mga programa para sa mga mamimili. Ang twenty twenty-four Outstanding B S P Stakeholders Appreciation Ceremony North Luzon Region na ginanap sa Agora Event Center, Thunderbird Resort sa La Union noong November twenty-five, twenty twenty-four ay naging matagumpay. Nakamit ang parangal na ito katuwang ang organisadong consumer group ng D T I, ang Nueva Ecija Consumer Affairs Advocacy Association o NECAA, at ang Nueva Ecija League of Market Administrators. Ang parehong mga organisasyon ay nominado rin para sa pagpapaunlad at pagtataguyod ng mga programa at serbisyo ng B S P. Sa kabila ng pagkakaroon ng mga salungatan, hadlang at problema, ang pagkakapare-pareho at katatagan ng koponan ay nagsisiguro ng tagumpay. Ang tagumpay ng inisyatiba na ito ay binibigyan diin ang kapangyarihan na pakikipagtulungan sa pagitan ng D T I Nueva Ecija, NECAA, ang League of Market Administrators at ang B S P. Isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa housing units ng pamahalaan sa bayan ng Llanera, Nueva Ecija, kung saan pinangunahan ito ni Mayor Ronnie Pascual kasama ang iba pang opisyales ng lalawigan at ng naturang bayan. Planong magpagawa ng mahigit sa thirty thousand na housing units sa Nueva Ecija na nasa ilalim ng flagship program ni Presidente Ferdinand R. Marcos Junior na layuning mabigyan ng disenteng tahanan ang milyong-milyong mga Pilipino. Ang mga programang pabahay sa Llanera ay inisyatibo ni Mayor Pascual para magkaroon ng disente at murang pabahay sa Llanera at mga kalapit na bayan. Dumalo din ang kinatawan ng kanilang distrito at Barangay Captain Grace Dino para saksihan ang ceremonial groundbreaking ng proyektong pabahay na gagawin para sa libo-libong mga benepisyaryo na magmumula sa munisipyo ng Llanera, Nueva Ecija. Ang iba pang mga opisyales na dumalo sa seremonya ay mga kinatawan mula sa Department of Education, Senior Citizens, L G U Family at mga residente.
Idinaos kamakailan ng Department of Trade and Industry o D T I Nueva Ecija Provincial Office ang taunang Shared Service Facility S S F Provincial Summit. Ang kaganapan ay naglalayong pagsamasamahin ang mga S S F cooperator upang ipakita ang kanilang mga ulat sa taon ng operasyon ng programa, magbahagi ng mga updates sa paparating na mga proyekto at aktibidad, kilalanin ang mga namumukod-tanging cooperator, bigyan ng mga pagkilala at i-highlight ang mga kwento ng tagumpay at pinakamahusay na kasanayan. Ang isang pangunahing tampok ng uh, summit ay isang sesyon ng pag-aaral kung saan ang isang eksperto ay nagbahagi ng mga insights sa pagpapahusay ng produktibidad sa pamamagitan ng mas mahusay na paggamit ng mga pasilidad at pagpapatakbo ng negosyo. Ang sesyon ng pag-aaral ngayong taon na pinamagatang Technology and Productivity Apps and Tools to Streamline Business Operations ay pinangunahan ni Doctor Edgely G. Vitug, Head Innovation Management Office sa Nueva Ecija University of Science and Technology. Si Doctor Vitug ay isang kilalang eksperto sa larangan na tumalakay sa kahalagahan ng paggamit ng teknolohiya upang mapahusay ang pagiging produktibo at i-optimize ang mga proseso ng negosyo. Sa mapagkompetensyang negosyo ngayon, ang tagumpay ay nakasalalay hindi lamang sa pagsusumikap kundi pati na rin sa paggamit ng mga epektibong estratehiya, kasangkapan at aplikasyon. Ang mga negosyo ay dapat na gumana ng mas matalino. Pina-streamline ang mga pang-araw-araw na operasyon gamit ang mahusay na mga tool sa iba't ibang lugar, mula sa pamamahala ng proyekto at komunikasyon hanggang sa kontrol ng imbentaryo at pagsusuri sa pananalapi at data. Ang isang malawak na hanay ng software at application ay magagamit sa ngayon upang bigyang kapangyarihan ang mga leader ng negosyo at itaas ang pagiging produktibo sa mga bagong antas. Binigyang diin ni Doctor Vitug na ang pag-streamline ng mga proseso ng negosyo ay nagsasangkot ng pag-optimize ng mga daloy ng trabaho upang mapataas ang pagiging produktibo, mabawasan ang basura at iba pa. Ipinakilala niya ang ilang application na idinisenyo upang pasimplihin ang mga gawain sa negosyo para sa mga cooperator ng S S F, kabilang ang mga tool para sa bookkeeping, pamamahala ng inventaryo, komunikasyon, pakipagtulungan, marketing at pakipag-ugnayan sa customer. Binigyang diin din niya ang kapangyarihan ng marketing sa social media sa digital age ngayon.